Jillian Ward nagregalo ng car sa handler, happy na until 2024 ang Abot Kamay na Pangarap. Sasakyan ang iniregalo ni Jillian Ward sa handler niya sa Sparkle GMA Artist Center. Ito ang paraan niya ng pagpapakita ng taus-pusong pasasalamat sa taong nag-asikaso sa kanya at itinuturing niyang pamilya. Si Jillian ang isa sa mga masasabing prized positions ngayon ng GMA7 dahil pinagbibidahan niya ang Abot Kamay na Pangarap na nag-umpisang umere ito noong September 5, 2022, kaya mahigit isang taon nang tinatangkilik ng publiko. Matatagalan pa raw ang pagtatapos ng top-rating afternoon drama series ayon sa isang GMA7 insider. Mapapanood daw ito hanggang 2024. Bukod dito, dalawang pelikula ang gagawin ni Jillian. Isa rito ang proyektong pagsasamahan nila ni Senator Bong Revilla Jr. na malapit nang umpisahan ang shooting. Ang isa pa ay ang pelikulang pagtatambalan nila ng kapwa niya dating child star na si Zaijian Jaranilla, pero mangyayari ito sa 2024 dahil abala pa siya sa taping ng Abot Kamay na Pangarap at ibang mga showbiz commitments. Nagsimula ang showbiz career ni Jillian sa GMA7 noong 2010 na siya ring taon na naging bida siya sa Trudy's Liit. Nagsimula naman si Zaijian sa ABS-CBN noong 2008 pero 2009 and 2010 nung naging bida siya sa May Bukas Pa. Ang singing career ni Jillian ang isa sa mga dapat din niyang pagtuunan ng pansin nito dahil marunong siyang kumanta. Child star pa lang si Jillian, nakitaan na siya ng galing sa pag-perform. Sweet ang timbre ng kanyang singing voice. At kahit 18 na siya, walang-wala pa raw sa isip ni Jillian ang makipagrelasyon dahil marami pa siyang mga pangarap para sa sarili at sa kanyang pamilya. Samantala, Star of the New Generation ang title na ibinigay kay Jillian ng mga namamahala sa kanyang showbiz career. Personally, hindi kami pabor sa moniker na ito dahil maraming titulo ang mas nababagay sa kanya na pangmatagalan at hindi lamang para sa bagong henerasyon na kinabibilangan niya. Noong dekada 80, the star of the new decade ang naging bansag kay Manilyn Reynes. Pero matapos ang isang dekada, hindi na mapakinabangan ang naturang titulo dahil may limitasyon ang panahon. Hindi dapat ito mangyari kay Jillian dahil hindi lamang para sa makabagong henerasyon ang kanyang talento at star power. Look at Nora Aunor, the superstar. Look at Vilma Santos, the star for all seasons. Look at Maricel Soriano, the Diamond Star, and Sharon Cuneta, the Megastar. Mga moniker na walang expiration at walang pinipiling panahon. And that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!